Neozep Ginhawa Stories.
Hi, Alden po. Nag-share kayo ng ginhawa stories nyo dahil sa Neozep. Now it's my turn. Ito ang kwento ko. Hi, La! Bless.
Oh, Alden, buti napaaga ka.
Ako, mukhang paborito kong sinigang yan, ah. Alam nyo, Lola's boy ako. Sobrang close namin.
Oh?
Kasi since mawala yung mom ko, si Lola na yung lagi kong kasama.
Hmm?
Siya na rin yung tumayong mami ko. Kaya naman ngayon, kahit busy, I make it a point na may time pa rin ako para sa kanya.
Oo nga.
Sinasama ko pa rin siya as much as I can.
Ang kulit-kulit mo, ah. Ay! Oh, apo, naulanan ka. Sisipunin ka na naman. Baka hindi tayo makapag-bonding. Iniusep mo na yan.
Opo, La.
Hmm?
Oo nga, panira talaga ng bonding pag may sipon. Parang dati, tutulungan ko sana si Lola magluto. Kaso, may sipon ako. Siyempre, concerned ako kay Lola. Kasi ako, inaalagaan niya tapos hahawaan ko siya. So, para di siya mahawahan, iwas ako sa kanya. Siya sa kusina, ako sa malayo. Andun ako sa sala. Sobrang pasalamat ko talaga sa Neozep. Tuwing may sipon kasi ako, sagot niya ako lagi sa ginhawa eh. Siya yung maaasahan ko ever since. Noon, ngayon, pag may sipon ako, Neozep lang. No more hawa, di na ako iiwas kay Lola.
Hmm. Kulit mo.
Lola, next time, sagot ko na yung luto ah.
Oh, okay. <laughs> Ano ba?
Isa lang yan sa mga ginhawa stories ko dahil sagot ako lagi ng Neozep. Marami pa ako isi-share. Abangan!
Trusted quality healthcare. Unilab yan.